Naluto rin sa wakas after so many hours. Okay, Masan George.
Malinamnam to guys.
Ew, asem? Hello po mga ka-dragon. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, tatlo na lang kami. Iniwan kami guys si Gigi. Happy trip, Je.
Ah,
Charot.
Happy trip,
ah, pwede.
Yan.
Gigi. Pasalubong namin.
Si Gigi ay biglaang ano,
Pasalubong namin, Gigi Chicharon.
si Gigi biglaang lumuwas kasi nga yung namatay yung kanyang, namatay yung asawa ng kanyang ano pinsan. So pupunta po sila ngayon ng ano ng Bulacan.
Mary Jane, nakikiramay kami.
Yan. Condolence Ate Jane.
Pasensya ka na, hindi kami makapunta dyan.
Yeah. Sobrang busy, hindi kami makasama.
Alam mo na rin.
Yan. Pakatatag ka lang Ate Jane, kaya mo yan.
Oo.
Ate Idol.
Pasensya ka na, Merle, sa amin. Maintindihan mo man kami.
So ayan guys, nandito tayo sa kubo ni Kuya Dan. Magluluto tayo na
Patani.
Patani.
patani ni Aba. Pinapablad parang munggo.
Itong masarap, guys.
Yung niluluto natin sa bukid, yun naman yung ano, yung hindi, patani din siya, pero ibang klase siya, malapad
Parda. Patani.
Mura.
siya. Ito ano, yung maliliit na klase.
Pinasok ko na nga ito dyan sana.
Ito yung native yata na patani.
Ano mga para para mo ng tabaw kung ano pa,
Ito mga ka-dragon yung ating patani. Ayan. Ito yung matigas na patani. Yung niluluto natin sa bukid, yun yung mura pa. Ayan. So ayan mga ka-dragon, simulan na natin ilaga dahil matagal-tagal tong ilaga. Mas matagal to sa munggo.
Baka 3 oras ito eh.
Baka hindi lang.
Tapos naglaga sila kuya, nagluto sila kuya Dan ng balat ng kalab. Ay, ano yun?
Balat ng baka ang ginarikaduhan.
Baka! Nay! Anong luto to ay? Sinigang?
Sinigang.
Pau?
Asiman.
Kaslamat dinuguan, George. <laughs>
Ano yung gimpakulo nyo, nanay?
Ito.
Pangpatani.
Ang patani.
Hindi yan oh.
Yan nga ito.
Pangpatani nga.
Ay, ibig sabihin, pakuluin mo na.
Oo.
Sa Guico, Wilkins.
Dito Wilkins din.
Dito, Wilkins.
Ayan guys, sila Ate Greta. Mamaya nandito na yun sila. Nasa barko na sila kanina, yung mga alas 7.
Maaga siguro sila nag-alis doon.
Yung alas 7 yung nasakyan nilang barko.
Ay, maaga yun. Mga alas 2, dito na yun sila.
Basta ako na siguro, kasabay na yung
Pasyalan natin tong sibuyas hanggang dun sa dulo. Dun daw yung maganda eh.
Lalaki na oh. Nung pumunta kami dito, ano pa eh. Parang kasing laki lang ng ano, hinlalaki.
Yun, sa pantay ng palay. Yung sa gitna na kanal.
May sibuyas pa si Ate Greta dun sa Isla de Peligro. Mga 3 lata yata yun. Ayun yung mauunang harbisin. Ito, ano pa, maliliit pa. Ganda na rin oh.
Okay, bagas da, wala pang lamaan.
Wala pa oh. Sila kasi yung huling nagtanim dito eh.
Swerte nila ay Abril daw magtaas ng sibuyas.
Sana eh kung maani to ng Abril. At nagtaas ang sibuyas.
Malinis na, walang damo eh.
Kaya nga magdamo sana kami eh, mukhang wala naman kaming dadamuhan.
Wala mang damo.
Oh. Malinis. Oh, itong maganda oh na.
Oo. Puro gagana ka. Dito rin talimbang na doon.
Nung huling punta namin dito, kala ko kwan, nagapundi-pundi siya. Pero gumanda na siya oh.
Ilang ubunan na ito.
Ito yung ano, super, ano ba to? Pinoy? Red Dragon yung dun sa bungad. Mas maganda yata itong super Pinoy nila.
Laman-laman na rin eh.
Oh.
Pula-pula na. Matubigan pa minsan bago maabunuhan.
Sana all may sibuyas. Ito naman yung kanilang ano palay. Matagal-tagal pa to. Kami walang sibuyas. May sibuyas kami. Isang ano lang. Isang rapat.
Nay!
Sarap yung sabaw. Ayun na.
Nay,
Pat talagang pinarubruban nila at ano, para mabilis maluto.
nagalat sita. Galunod man kilala.
Ayun mga ka-dragon, ito na yung tinanim nating ano, oh, kamote. Oh, di ba may mga dahon na. Sarap niyan pag ano, yung talbos, pinapatubigan ni Kuya Dan.
Buti malakas din ang tubig dito.
Nung nakaraan nga lang na nag-water pump kami na ano, kay mahina. Ngayon malakas na naman.
Pati sa sibuyas, magkwan kaya?
Bukas. Ay baka Biyernes pa eh. Gubuno pa lang kami bukas eh. Hintayin ko ng asgritin.
Sa maggaanay?
Saan kayo?
Mangga?
Walang manggalaw.
Diyan eh, sa daan.
Yun o, yung ganyan kaganda ang bunga o.
Magkuha tayo ng mangga.
Nagalawitan lang.
Na, nalumdaan.
Na, boy.
Ah, well.
Dito sana kayo, mababasa yung ano niyo. Pa.
Dito oh, may yung babaan dito.
Doon sa may tapat ng makina ko doon. Tapos mag-ahon kayo doon sa may bayog na matumba doon. Inabot nga lang kahapon ni Dal yan.
Ayun oh, kulay orange na.
Hapon. Kumain.
Makiamot tayo ng mangga. Parang mga naglilihi ang mga ladies.
Sa tiyag pa ko sibuyas ay.
Hindi nagsasawa sa mangga.
Ina.
Tao po!
Ate, sinigula ba kami?
Penging mangga! Kel, penging mangga!
Hey! Ba't kami mamangga?
Itong area na to guys, ano lang to, napag-iwanan na ng ilog. Tignan nyo.
Ay na.
Natataniman na nila ng mga gulay-gulay.
Ito na yan.
Yan o, may mga kamote. Apple mango to.
Yan ang matita muli ah. Ang tambuso na.
Daming nahulog oh. Lamang abuhos. Ay, meron ante.
Ha?
May abuhos.
Magaw siguro. Ata ni kuma.
Kaya nga. Na yun oh, kadami. Ayun oh. Wow.
Ito na.
Sige.
Sarap ah. Maraming abo sabi eh.
Tagal ko abusin ay. Naputidan.
Talagang kalay at ate yung anteme.
Hina.
Kunin mo na ante yung isang salay para isang kunan na lang. Nakuan mo na yung bahay nila.
Baka madip na loob. Hindi na rin, ginataw. Aray ko.
Yan, ante, pwede na yan. <laughs> Tama na. <laughs> Ay, no, kadami oh, sa taas. Kinakain lang ng ibon. Tama na, ante. Hala ka, may ibos mo pa ay. Tama na, ante. Lay, magbabakan, lay.
Hindi magkita, hindi magkagat. Abuo. Ano na?
Ay, walang araw ah. Mukhang hindi makabilad na naman. Makulimlim. Sarap nito guys, oh. Nag-iisang bunga ng ano, Indian mango. Kinuha ko. Nagadun na, George.
Busog.
Wala pa man yung kasama nating matakaw magkain ng mangga si JJ. Dito, ante.
Wow, ang bagbagasaan ko sa maya.
Hindi pa rin nagkuhan, lambot.
No, matagal pa yun ah.
Sarap po.
Ngayon na.
Sarap. Katungan tabok ni.
Ito naman yung Indian. Iyan yung apple. Ayan, Jay, mamimiss mo ang mangga. Nagadaw. Gimas.
Ano mangga di kanyada? Ano pun pinunda?
Kuan man yun, manggang kalabaw.
Mangga nila?
Ayan guys, dahil matagal lutuin yung patani, baka daw hapunin tayo. <laughs> Magluto na kami ng kanin dito sa labas. Malilim naman dito eh. Si Kuya Dan nagpapaligo ng aso.
Improvise ka lang. Sarap pa man ang ulam natin. Baka at patani. Yan guys, check natin yung patani kung malambot na.
Ako kung
Malambot na pisilin mo baga. Gadurog na.
Isang oras at kalahati na itong ginapablad. Kaya pag nagluto ka ng ganito, dapat maaga pa lang, mag-ano ka na,
Kaga pa man?
Kung pangalmusal, alas 3, madaling araw, lutuin mo na.
paburok ka na.
Oo, pagbagong kagaba eh.
Pwede na rin, oh. Kunti na lang. Malambot na, oh.
Bitak pa yan eh.
Pagbagong kagaba eh.
Pag nagbitak yan, maglapot.
Pangagaw.
Yun, naluto rin sa wakas after so many hours.
Ubos yung panggatong ko guys ha.
Ubos ang pundong panggatong ni Kuya Dan na kamatsile. Naibos na ang tiligaya.
Dami dyan.
Sabi ko eh, naku.
Naubos yata yung isang puno na kamatsile eh.
Delikado yung panggatong, patani daw yung dalahin nila.
<laughs> Maparigat.
Hindi na sa
Nakakamiss din tong patani na to. Huling tikim ko nito, buhay pa si Mama. Nagbigay din si Dana na dati sa amin nito pero hindi namin naluto. At sobrang tagal nga niyang lutuin.
O, mo bagas da.
Kani.
Ate ni.
Siyempre haluan natin siya ng sotanghon tsaka may dala si Auntie Pasing na ano, maliliit na hipon galing sa Karayan.
Ito nga. Ay, dan, ako magan bakas yaw.
Ate niyo malay ate yun.
Si Mama mahilig din talaga siya magluto ng ganito eh. Nabibili namin to guys sa ano, mga buhid. Sila yung maraming tanim na ganito, yung pang ano talaga siya, panglaga. Kung kanina sobrang tigas niya, ngayon malambot na siya.
Tidar na. Ah, awan kapit tayo.
Hindi talaga siya guys natatanggal yung balat niya, yung hindi katulad ng munggo. Ganyan lang talaga siya. Pag favorite yan ang tiligaya.
Malinamnam kasi yan, guys.
Pero mas para sa akin, mas malinamnam yung sariwa.
Mas malinamnam ito kaysa munggo.
Mas nalalasahan ko yung linamnam.
Mas masarap yan kaysa munggo.
Malinamnam kasi yan.
Ganito talaga ang kulay niya, Antino, para siyang pusit. Yung sa balat niya kasi kulay brown.
Ay lang ah.
Ano lang yan mga ka-dragon, igigisa mo lang siya parang munggo. Di pwede rin haluan to ante ng mga dahon-dahon, no?
Pero pala yan, di pwede nang kumait.
Pero ang nakasanayan kasi namin, yung ano lang siya, sotanghon. Pwede rin, ano, dahon ng malunggay. Ganyan karamihan ng mga tinatanim ng mga buhid, patani.
Pagka man sila.
Maano kasi sa, ano yan, tuyot, matatag. Sa kanilang mga kaingin, ganyan yung tinatanim nila.
Lagay. Lagay na natin. Ayun, lagay ko na guys. Ay, kainit.
Ayan, pagpasensyahan nyo na guys kung maitim ang ating kaserola. Syempre, nasa bukid tayo.
Kahoy-kahoy lang.
Tsaka kahoy ang gamit. Wala namang maselan dito eh. Santiligaya lang. <laughs> Pogi, Masan George.
Malinamnam to guys.
Ayan sila Ate Greta, baka ano, dito na rin sila mananghalian sa kubo. Sila may tukko. Dito sa ano, Kamatsili.
Kita baka nagtago na.
Andito siguro sa loob. Dito lang banda eh.
Dito yata nakatunog.
Dito nga oh.
Baka may butas na.
Kuya dyan oh, sa loob. Na ito oh, yung paa niya. Ito oh. Ayan oh.
Yung katata.
Ayan oh.
Yung nakaptan na tata, di mo nagkata. Mamurot talala niya.
Nagadikit yan, ante?
Ito sa daw kita kukuna. Ang mukha niya mo.
Ayan guys, sarap ng ating ulam.
Really? Ay, patani.
Oh. Wow. Tsaka, bulalo.
Siya ng ba?
Bulalong balat.
Mula.
Salamat po, Ama, sa mga biyaya na ito.
Opo.
Pakibasbasan mo po, magdulot ng lakas sa aming katawan, magamit namin patuloy sa pagtupad namin tungkulin. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain
Kain
Kain na
tayo mga dragon.
na po tayo.
Kain tayo, guys.
Wala pa yung ginaantay natin. Baka mamaya pa.
Pang ano yun, guys?
Gutom na kami.
Pagkilamban, kung may dala sila.
Pang kilaban.
Sabi ko, ay, patani lang ang niluto namin.
Kamayan talaga.
Oo ah. Ngayon lang ulit makatikim ng patani.
Kahit ako.
Katagal na talaga.
Gano katagal, ilang oras?
Kakunti naman kasi nilagay niyong ano.
Sabaw.
Hindi, inaw pansit niya.
Sika mo.
Ang ganda yan, nagabalonbon sa ano ah.
Sarap ng sili.
Sabi nila oh, hindi daw masarap ang kamatis pag mura. Pag mahal daw, masarap-sarap.
Awa na, naibos Cooper, di stock kong tayo at nga patanay. <laughs>
Meron ba namang balat ng baka, meron patani. Paano hindi maubos?
Naggawa pa nga ng panibagong kalan doon sa labas. Doon sa puno na kasya.
Kuke. Ubos ang mga kamatsili ah.
At ng sili.
Kaya nga.
Hindi ba si Tuno? Sa isang mabubuo.
Ito ang masarap eh, ano, paksiw.
Paksiw.
Nagpagsin lang ako.
Ilang puno?
Hmm? Siya nga pulo nga ako na siya po.
Kang Kirini kanina may dala rin.
Pati yung kamatis.
Nadami bunga.
Dalawang tray.
Bagong talong ko.
Dala ng Kirini eh.
Ano yun pa? Ano niya? Pa, o binili niya na talagang ano?
Binili niya yun.
Pinasipan niya yon? O ura-urada? On the spot.
Bili lang ng ano yan. Ura-urada.
Hindi mag-uwi sila ba lang?
Baon.
Baon nun?
Yan.
Dapat talaga magbaon sila at kainit, mag-uwi.
Kain po. Ayaw ko pa dito. Kalalaki ng gaya.
Yung ang masarap dyan kuhan, yung adobo lang. Yung balat.
Masarap kasi, ma'am.
Sarap to. May ano.
Sarap yung sabaw.
Hindi nagkuha siya, nagbalik din sa ang ko ng baon ng mga yun.
Natidan niya nga ng karne, ng balat.
Natidan niya.
Luto na?
Mm.
Gusto ko pa.
Ano mga sili sa inyo?
Nabili ko ng 20 ang kamatis.
Mura na ngayon.
Ang dami nga. Ang 20.
Hindi nga daw masarap pag mura. <laughs>
Sabi ko naman, baka last na itong nabili ko na ito ah.
Sakto, kuha, inom idikit, kuha, 20 na, 20.
Baka mahal na naman.
Hindi, may isa nga.
Ano nga, 20?
Sa isang supot yung apat, 20 eh.
May nga sila na yun. Sangat pa
Tapos lagyan ng tatlong isda. <laughs>
Ang manok, ang kabil ito, pa din kaya. Magpailupoy.
Si Balong kay ayaw niya.
Dili.
Abay, lakay mo, nawigtog na.
Kahit pa inuwa di ako ng itlog na. Tutulong nga lutuan, ganag man mantika di ko na.
Nanay, kalating buti lagay.
Kagdo mantika na, wala laglag lang oh.
Kunti-kunting kamatis.
Ka.
Galang mo yan.
Ganun ang masarap.
Kaumay man.
Ganun ako magluto.
Ang ginagawa ko kagagawa na.
Dami ang kumantika talaga.
Di la kamatis ko ng tinultangan doon nga panahon.
Kabilis makaumay pag gano'n.
Nanay, mapaprito ng itlog. Biglang langaw eh.
Uri na nalay dito magkadaw. Kabon ng mantika.
Kahit magkirog ng kanin.
Kaumay yun eh. Ako nga, halos ayaw ko lagyan ng mantika pag magkiraw.
Anong yung kaumay, nasanay na sila.
Baka makalimang buti sa tingin yung isang litro ko na Golden Fiesta.
Hindi pa yung luto aja nalagay itlog gumaling mo.
Hindi pa naubos.
Kaya hindi pwede sa kanya yung mahal na ano eh, mantika.
<laughs> Mantika.
Yung farm klaro, ano yun? Hindi pwede ah.
Kaya
Nakamalsa nga ron, ang buwan.
Hindi niya na iturod na.
Nabibi ka.
Hindi pa gumagala kasi ah.
Hindi na pa nagkanuntang dito Hindi pa nagkanuntang dito minute na tutwa, nagukam.
yung mga golden fiesta. Saka canola oil.
Mas mahal na naman yung UFT Golden Fiesta na ano. Yung klaro ka, mahal na naman.
Magkain sila kung hindi kinirog ang kanin nila.
Palit na naman ako.
Magmantika rin sila sa kanin.
Pagsabi ko.
Nagsabi ko,
Mantika yan.
ito naman sa Antipaseng, binagoongan na nga yung ulam niyang ano,
Magsawsaw pa sa bagoong.
So, ano?
magsawsaw pa sa bagoong. Sa bali mo, titrip na.
Parehas lang sila ni Dan.
Ay, sus.
Ah, pagod ako naglaba, ang daming kain ah.
Hindi nang patani ka.
Masarap magkain pag dito.
Dila
Balong kadaming makain dito.
danidaling nakuan, patani, sila ako.
Ako.
Daling ko taga-sablay na asawa na.
O kung ilang taon na si Mamang wala, oh, ngayon lang ako makakain
Che?
Daling.
ulit ng patani.
Dalin? Nag-asawa na?
Nagdating ang taga ibang bansa.
Bakit?
May
Di!
taga ibang bansa.
Gandang damit ah!
Wow, nakadress ah.
Dalaga ah. Yang may tuko dyan yang oh.
Are ah!
Nagkain ka na, Billy?
Ay, kupe!
Kinalbuhay na no, ginupitan
Ginupitan ko na, nakashampoo pa yan.
Oh, di ba mahangin ka? Ah, look at si Cooper.
Pero,
Cooper.
Nagkain niya.
na ano ka dyan sa damit?
Dalaga ka nga rin ka.
Wow!
Ala, kasi Cooper, oh.
Hi, kamo.
Hi, Neka Cooper.
I miss you, kamo. Pinampon na namin si Cooper.
Laglag na. Yung towel na ay.
Kupit!
Ganda naman ng dress ni Popot, oh.
Hindi ko na ubos masyado. Hindi ko masyadong naubos
Nagababa nga yung kabila, oh. Malapad masyado yung pangganto niya, oh.
Ako makulot-kulot na tarabaw kami kataro, di na.
Patpat!
Ilang
Inaantay namin guys sila JD. Ang tagal naman ni JD boy. Excited na si Tita Ligaya makita ang kanyang apo na si Timothy 30.
30!
Yang, come here.
Parang sa akin.
Yang. Ayan na si JD. Ayan na.
GD! Tapos si GD.
Ayan na si JD.
Ito, ito.
Ayan na.
GD!
Matagal na ito.
JD. Paano yung tawa ni JD?
Nakakatagal na ito.
No.
Yang, paano yung tawa ni JD? Ah, walang bear.
Mabilis ang
Ayun na si Lola Ligaya bear.
Bear na walang ipin.
<laughs> Matigas nga lang.
<laughs>
Hindi ito makatulog ng walang bear eh.
Lay down ikaw kay Lola.
Init.
I'm thankful for today.
Ay, Tita Panty.
Mag-ayos ka rin kasi.
Ay, kapal na yung panty mo. Ay, ano mo, diaper. Puno.
Higa ka higa.
Lay down ikaw dun, oh, kay Lola.
Eh, napuno ti sigir na ay panty na.
Ah. Ew, asem?
Eh,
Tikim lang.
ikaw ang mga butad. Eh. Kahit nakatangtanggad, mga manggang.
Kaasim man!
Ay. Ay, ay, ah, ah, ah. Tsura.
Balik agad.
Hugas kamay!
Yak. Yak, yang, yak. Ew.
Diyos ko manggan.
Ayan guys, pauwi na kami sa bahay dahil nandyan na daw sila Ate Greta. Kala namin dito sila magdiretso sa kubo ni Kuya Dan.
Yung pala. Wala din.
Patangay, tanong mo.
Inantay pa naman sila ni Yang Yang dito.
Doon pala nagdiretso.